Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung nagsasarili pa ba ang may edad na babae. Gusto ko lang pong malaman. Maraming salamat. So guys, ang tanong ng ating isang subscriber, kung nagsasarili pa ba raw ang mga babaeng may edad na. So yan po ang katanungan ng ating isang subscriber. At disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ayon sa mga eksperto, oo, ang mga babae kahit may edad na ay maaring magsasarili pa rin. At normal lang ito sa lahat ng yugto ng buhay ng kababaihan. Ito ay isang personal at maaring may iba't ibang dahilan kung bakit ginagawa ito kahit may edad na. Narito ang mga kadahilanan kung bakit ang mga kababaihan na may edad na ay nag-aano pa, kumbaga, nagsasarili pa ang ibig sabihin. So, narito po ang mga kadahilanan. Number 1, pagpapabuti ng pagtulog. Ang orgasm ay maaaring mapahinga ang katawan at makakatulong sa mas mahimbing na tulog. Yan po yung number 1 na napapabuti ang pagtulog ng isang babae kapag ginagawa ito. Kaya yan po ang isang dahilan din na kahit may edad na ay ginagawa pa rin ito. At ang number 2 naman, pag-iwas sa sakit. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang pagsasarili ay nakakatulong sa pag-alis ng sakit tulad ng sakit sa ulo. So ang ibig sabihin, may mga babae na alam nila na ito ang isang gamot para maibsan yung sakit ng ulo. No? Alam din nila yan dahil natural, mahaba na yung panahon na nagkakaedad na, alam na alam nila yung mga karanasan na ganyan. So, ibig sabihin, yan po ay isa ring dahilan kung bakit ginagawa rin ito ng may mga edad na babae. At ang number 3 naman, ang benepisyo, pagbawas ng stress. Maaaring maging paraan ito ng relaxation at stress relief na tinatawag. So ang ibig sabihin, kapag ginagawa ito ng isang babae, ay nakakabawas ng stress. Dahil alam nyo naman guys, yung mga nakaka-relate, no? Hindi ko na masyadong banggitin. Alam na natin yan na kapag nag-ano tayo, nakaraos tayo, ay maganda sa katawan. Masarap ang pakiramdam, di ba? So, yan po. Hindi ko na po yan ipagsinungaling dahil nararanasan ko rin yan. So, number 4, pagtuklas sa sariling katawan. Nakakatulong ito sa mas magandang pag-unawa kung ano ang gusto o kailangan ng katawan na maaring magdulot ng mas magandang karanasan sa pakikipagtalik. So, minsan guys, meron ding mga kababaihan na nagsasarili para malaman o tuklasin ang sariling mga kahinaan sa katawan o yung mga masisilang bagay na kapag nagsasarili siya, malalaman niya kung saan ang mga tawag dito, yung mga maselan na bagay, at yun ay nagagamit niya kapag siya ay nakikipag talik sa kanyang mahal sa buhay. Alam na alam niya kung saan niya sasabihin, kung anong sabihin niya sa kanyang partner, no, na dito, mas ano ako dito, mas napupukaw ako sa party na to. So, yan po ay isa ring dahilan, pagtuklas sa sariling katawan. Kahit naman siguro yung mga kalalakihan, di ba, nanonood nung ano, alam nyo na yon. So, pareho lang din yan minsan na meron ding mga tinatawag na pantasya, di ba? Kumbaga, ang mga kababaihan din. So, yan po yung number 4. At ang number 5 naman, pagpapabuti ng mood. Ito na yon. Nakakatulong ito sa pagpapakawala ng endorphins na tinatawag na chemical sa utak na nagpapaganda ng pakiramdam. So dahil sa tinatawag na endorphins na yan, na chemical sa utak na nagpapaganda ng pakiramdam kapag ito ay na ano mo, na tawag dito, nararanasan mo na makaraos. So yan po yung number 5 natin. At doon sa nagtanong naman, kung bakit hindi ko alam kung bakit ito ang naging tanong niya. Kaya para sa doon sa nagtanong natin, ginawan ko na lang ng video, hindi ko na po sinagot doon mismo sa kanyang katanungan sa comment section para naman pangkalahatan kasi medyo maganda yung katanungan niya, no? So, yan po ay para na rin sa lahat doon sa mga Wala pang kaalam-alam. Kasi minsan talagang merong mga nagtatanong talaga na, o ang mga may edad na nalilibugan pa ba o nakakaraos pa ba? Kaya ginawan ko na lang din ngayon. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana nagustuhan nyo ang videong ito na bigay o tanong ng isang subscriber natin. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela. Bye-bye!